Implementing Rules and Regulation ng Trabaho para sa Bayan Act nilagdaan na. Sa tulong nito, mababawasan na ang bilang ng mga mahirap sa bansa. Si Benji Dorango sa report. Rise and Shine, Benji.
Senior high school pa lang si Franz Yestin at ilang taon pang bubunuin niya sa kolehiyo para maging aircraft mechanic. Pero ngayon pa lang, kinakabisado na niya ang galawan sa mundo ng paggawa. Ilang taon mula ngayon, dasal niya na makajackpot na magandang trabaho.
Para makatulong po sa pamilya ko. Like para maging financially stable po.
Isa lang si Franz sa mga Pilipinong nangangarap ng maayos na trabaho at maaliwalas na buhay. Kung tutuusin, mas matayog dyan ang pangarap ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Utos niya na gawing single digit na lang ang poverty rate sa bansa. Noong unang bahagi ng twenty twenty-three, pumalo ito sa twenty-two point four percent o katumbas ng twenty-five point four four milyong mga Pilipino ang kayang makabili ng pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain. Bahagyang mas mababa kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong twenty twenty-two. Pero hindi kontento dito ang Pangulo. Gusto niya ibaba hanggang nine percent ang bilang ng mga mahihirap sa twenty twenty-eight. Sa mga tulad ni Franz na bahagi ng vulnerable sector na nais makasumpong na maayos na trabaho pagkatapos niya mag-aral, posibleng matupad. Nilagdaan ng Implementing Rules and Regulations ng Republic Act number eleven nine six two o Trabaho para sa Bayan Act. Nakalalagda lang din ng Pangulo. Matayog ang pangarap ng bagong batas.
A critical piece of legislation that aims to increase the income earning ability of our fellow Filipinos by boosting employability, improving quality of employment, and establishing shared labor market governance.
Katuwang ng NEDA ang DOLE, D T I at iba pang stakeholders mula sa publiko at pribadong sektor. Sa mga susunod na buwan, tutukuyin nila ang mga priority sectors. Kasunod nito, ang pagsasagawa ng guidelines at pagpaparami ng trabaho sa ilalim ng ten, six at three-year plan.
Ito po yung magiging daan upang magkaroon tayo ng mas maraming trabaho, quality jobs.
Ibubuhos din ang suporta sa sektor ng pagnenegosyo at pangangailangan ng manggagawa sa ibang bansa.
Mag-identify po tayo uh, ng mga uh, prioridad na sektor at uh, aalamin din kung paano magkakaroon po tayo ng mga insentibo para sa mga uh, medium, small, and uh, micro enterprises kung paano po mapapalago pa yung kanilang uh, mga negosyo. Tatalakayin din po dito yung mga reskilling, retooling ng ating mga empleyado, kasama din po dito yung uh, mga anong mga paraan ang pwede natin gawin upang uh, mapadami pa ang, uh, ang trabaho sa Pilipinas.
Sa paraang ito, sabi ng NEDA, ang mga Pilipinong naghahanap ng pagkakataon makakaasa ng maayos na buhay sa hinaharap.
Siyempre nagpapasalamat po. And sana po matuloy-tuloy, matuloy-tuloy po nila and yung pangako po nila matupad po.
Hindi na raw bagay ngayon na iasa na lamang sa swerte ang buhay ng bawat Pilipino. Dapat na raw itong trabahuin dahil ang magandang pagpaplano sa kasalukuyan, nakasalalay ang magandang hinaharap ng ating mga kababayan. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.